Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang ating unang tanong ay mula kay Polly John Romero. Sir, ano pong susi ng San Benito? Kasi ang daming nalabas na susi. Di ko alam kung ano ang legit na susi ng San Benito. Ito yung sasabi ko ha. Ang San Benito po, ang nag-introduce na, ang gumawa niyan ay mga monghe. Galing yan sa simbahan. Walang susi yan. Yung mga susi-susi na yan, kalokohan yan kasi turo yan ng mga okultista. Kasi ang dasal ng San Benito na base sa mga okultista ay hindi na si San Benito ang tinatawagan. Mga elemento na. Mga fallen angels. Kaya nakukurap yung medalya at hindi na yan magiging mabisa laban sa mga iba pang elemento. Kasi kung yung elemento na tinatawagan mo doon sa Saint Benedict Medal mo ay nakatagpo ng mas malakas pa na elemento kaysa sa kanya, edi talo siya. So iba pa rin yung dasal na direkta talaga kay San Benito and guided with the Holy Spirit, Jesus Christ, and God the Father. Kasi yan naman yung tunay na konsepto ng San Benito. Yun, mas malakas yun. Yan yung totoo at walang susi yun. Dasalin mo lang yung mga basag niya. Kasi okultista lang naman nag-invento niyan para sabihin na sila yung may alam, sila kuno ang bihasa. Ganun. Kasi ganyan lang man yan sila eh. Marketing strategy lang. Nagpapataasan ng ihi kung sino yung bihasa kuno para mas makabenta ng marami. E tingnan niyo ang totoong aral ng mga monghe ng San Benito. Simple lang. Tahimik lang sila. Pero mabisa. Marami nang napatunayan.
Kaya kalokohan yung mga susi-susi na yan kasi gawa yan ng mga okultista. Ibig bang sabihin wala ka ng tiwala sa Diyos kasi doon ka na sa susi? Hindi rin totoo na ang Diyos ang gumawa ng susi. Inilahad na ng Diyos ang tunay na kaligtasan. Yun ay si Yeshua, yung Kristo na nagpapako sa krus. Inilahad na ng Diyos yan. Kung meron pang lihim, hindi na galing sa Diyos yan kasi lihim na, natatakot, mabuking. Isang katutak, isang katerba na ng testimony. Ang mga taong totoong nakulam, gumamit ng San Benito na walang susi, natural na dasal galing sa simbahan at yung mga basag niya. Gumaling. Totoong gumaling, hindi tulad ng pinasampaan lang, pag alis ng sumampa, balik na naman sa sakit. Yung iba, mas lumala yung sakit kasi may sumampa na ibang nilalang. Ganito yung payo ko sa'yo. Kargahan mo yung San Benito mo ng dasal na galing sa simbahan. Tapos yung mga basag niya. Kung kinakailangan, ipa-exorcise mo yan. Ipa-exorcism prayer mo yan sa pare para mabaklas yung dating karga niya na mga pangalan ng elemento. Ang pangalawang tanong ay mula kay Book Ghost Hunters. Tanong lang po, gagana po ba mga orasyon kahit wala kang agimat o anting-anting? Yung sa ulo mo mga orasyon tapos maka-encounter ka ng mga aswang at iba pa pang elemento. Depende sa orasyon kasi may mga orasyon na dedicated lamang sa dala nitong simbolo. Meron din namang orasyon na gumagana kahit general round poder. So dapat yung orasyon na dala mo o yung napulot mo lang yan, dapat alam mo kung gagana ba yan na may dala kang anting-anting o kahit wala kang dalang anting-anting, kahit devotion lang sa general round poder. So yan ang alamin mo, huwag kang pulot ng pulot ng orasyon. Kasi depende yan sa deity na tinatawagan. Ganun lang. Ang pangatlong tanong ay walang pangalan, username lang eh. Ngipin po ng kalabaw, paano ito gamitin? Depende <laughs> sa ngipin ng kalabaw. Kung doon mo yan nabili sa Shopee, sa Lazada, so pwede yan gamitin pang decoration at saka pang accessories, pang kwintas mo. Pang accessory lang, pang palamuti. Kasi kung ang tinutukoy mo ay ang ngipin ng kalabaw na nagbibigay ng lakas sa isang tao, nagbibigay ng kabal, kunat, at kapangyarihan, walang siraulo na ibibenta yan sa Shopee o sa Lazada o sa Facebook.
Kung tinutukoy mo yung mga binibenta, walang bisa yon. Ang bisa nun, ang gamit nun, palamuti, pangkwintas, ethnic, tribe, ganon, tribal concept of fashion. Pangpasyonista na na lang yon. Ito yung ano ah, isipin mo. Kung totoo yan na may bisa, bakit nila ibebenta? Pangalawa, kung totoo yan na may bisa, ipasuot mo sa kanila tapos ipatesting. Magpataga sila, magpabaril sila. Magpabaril talaga kasi yung nagpapataga, ano yan eh, maraming bogus dyan, maraming scam dyan. Double blade yan. Yung kabilang talim, matalas. Yung sa kabila naman, mapurol. So, yung mapurol, yun yung tinitesting nila o pinapangtaga nila sa bumibili. Kasi yung matalas, yun yung ginagamit nila pang testing kuno sa mga papel para sabihin na matalas yung kanilang dalang sundang o ano man niyang patalim. So ganito na lang, kung pagbabasihan natin ang kwento ng mga matatanda, isa sa bertud ng ngipin ng kalabaw ay kabal at kunat. Hindi ka tatabla ng bala. So pag may nagbenta sa'yo, sabihin mo, "Sir, pwede niyo po bang isuot tapos magpabaril kayo sa ulo?" Pag hindi siya tinablan, o bilhin mo, totoo yan. Ang pang-apat na tanong ay mula kay Erben. Sir, gandang araw. Sir, may tanong lang ako. Ano ang magandang ipakain o ialay sa mutyang bato umo at sa mutya na shell? Kasi yun lamang ang gamit kong personal. Maraming salamat, sir. And more vlog. Ah, ganito lang yan, sir. Kung totoong mutya yan, kasi ang ibig sabihin ng mutya ay nag-iisa lang. Wala siyang katulad. Ang totoong mutya po ay may elemento. May nakasapi sa loob. Unang hawak mo pa lang, magrarabuelta na. Susubukin ka na nung gabay. So pag walang ganong nangyari, ibig sabihin hindi yon mutya. Ordinaryong gemstone lang yon. At kung meron ka talagang tunay na mutya, sir, hindi naman sa pang-aano, sir, ha, huwag ka sanang magalit. Yung elemento mismo na nasa loob, yun yung makakausap mo o bibigyan ka nun ng instruction sa panaginip. Kung ano yung gusto niyang alay at yung mga prayers na dapat bigkasin mo para sa kanya. Kasi kailangan din niya ng prayer. Kasi yung prayer mo na directed sa kanya, yun yung magbibigay ng energy din sa kanya. Tapos susuklian ka niya. Ganyan lang yan.
Kung wala pang panaginip o wala pang mga premonition or wala pang mga sinabing mga mensahe sa'yo, so maghintay ka lamang. Di natin alam kung tunay ba yan o baka totoo din yan. So, dapat ang magbigay sa'yo ng instruction kung anong dapat ialay o ipakain ay yung elemento na nakasapi sa loob ng iyong mga ginagamit na mutya. At ang huling tanong ay mula kay Jimuel. Sir, magandang araw. May isa pa po akong tanong. Pwede ba akong gumawa ng sarili kong orasyon pero ilalagay ko yung pangalan ng deity or spirit, sir? Yes, pwede yan. Actually, yan yung ginagawa ng mga okultista. Yung sa mga dati pa, yung mga tunay na maestro talaga. Kasi ang L N K, wala yung pinag-iba sa witchcraft eh. Yung Sator nga, parang witchcraft. May apat na direksyon, di ba? Cardinal directions. Yung north, south, east, west. Aral man yan ng witchcraft. At sa mga Wiccan, ganyan yung ginagawa nila. Gumagawa sila ng sarili nilang spells, incantation o orasyon. Pero, may pero yan. Basbasan mo yung orasyon mo at syempre, guided ka ng deity mo. Yung nakakausap mo talaga ng harapan, yung deity na sinasamba mo. Kasi yun yung magbe-bless ng orasyon mo. Pero kung wala ka namang ganon, tapos gusto mo, ayaw mong manggaya, gusto mo sariling ano, ah, idea mo, eto na lang. Sarili mong idea, haluan mo ng sitas ng Biblia. Doon ka sa Salmo, sa mga awit, sa Psalm. Yan ang ginagamit ng mga veterano na antingero dito sa amin. Hindi lang basta veterano, mga retirado. Retire na sila sa pagiging antingero. Balik loob na sila kay Jesus Christ. Yung mga orasyon na gamit nila, mga usal nila, mga sitas na galing sa Biblia. Pero to tell you honestly, yan ang pinakamahirap paganahin. Kasi dapat, karapat-dapat ka. Kaya ngayong iba nagtsatsaga sa mga orasyon na occult, mga orasyon na mga deity at mga sikretong pangalan ang tinatawagan. Kasi hindi naman yung mga totoong Diyos. Mas madali yung paganahin kasi gusto ng mga elemento na yun, lumakas din sila. Kasi habang dinadasalan mo sila, lumalakas sila. Pero yung totoong Diyos, yung totoong God, si Yeshua at si God the Father, malakas na yun dati pa. So, ang basihan doon, dapat karapat-dapat ka. Yung mga sitas ng Biblia. Yan nga mga exorcism prayer eh. Ang ibang lindyada dyan galing sa sitas ng Biblia. Tulad ng pinakamalakas ngayon na medalyon, ang San Benito.
Vade retro satana. Saan galing yan? Galing yan sa sitas ng Biblia. Yan yung sinabi niya kay San Pedro. Nung si San Pedro nagpapasipsip sa kanya. So sinagot ni Jesus na vade retro satana kasi influenced by Satan yung sinabi ni San Pedro. On the other hand naman, speaking of witchcraft, baka hindi ka kasi Katoliko, ayaw mo gumamit ng sitas ng Biblia, choose a deity or invoke a spirit. Tapos, yun, gamitin mo yung kaalaman mo sa witchcraft, north, south, east, west, mag-shield ka, cast a circle. Pag-cast mo ng circle, tawagin mo yung deity. Pag sumagot sa'yo, so gawa ka ng sigil niya, yung sigil niya, yan mong daladalahin mo permente. Tapos, yun, gumawa ka na ng mga orasyon mo, tapos i-dedicate mo doon sa deity na sinasamba mo. Tapos ipa-bless mo sa kanya. Kasi every time na uusalin mo yon, ang magpapagana doon ay yung deity na yon. Yan yung konsepto ng mga okultista dati. Yung mga tunay na maestro talaga. Yung mga wala na, pumanaw na yun lahat. Yung mga bago ngayon na okultista, ano na yan? Ginagamit na lang nila yung ginawa ng dating okultista, ng mga matatanda, ng mga pioneering, ganon. So I hope na gustuhan mo ang sagot ko.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.